Ito ang paborito ko. Sarap to, mga kapaparts.
Tanaw to unsay giluto karon sa atong asawa. At atwa ako aday.
Sira ulo ka.
Gago! Si nagaluto, tanaw nako.
Aba, andito na mga rekados. Ampalaya lang pala. Ang sarap to. Ito talaga ang hanap-hanap ko sa umaga. Ampalaya kasi maliban sa ulam, gulay, ay gamot to, mga kapaparts.
Automatic Necesita sa bien cocido.
Ayan. Naggigisado, gisado na yung mga ingredients ng asawa ko, mga kapaparts. Hindi broma. Palangga talaga ako, mga kapaparts, sa asawa ko. Talagang nilutuan talaga niya ako ng masarap na masarap na ulam pang-almusal. Woo! Pag ganito, mga kapaparts, itlog na, dapat itlog na yun. Ang itlog ba, day? Buga. <laughs> O kana, ugay-ugay lang ta, mga kapaparts. So, basta yung nanang pagpakaluto, asawa na nako nakabalo. Basta mga itlog na gani, asawa nato nakabalo yun sa pagluto sa
Sira ulo ka.
Gago! Tilaw na nato samtang gainit-init pa ba?
Hindi tayo broma el sabor, mga kapaparts. Ayan, a little rice, init-init pa, na may pritong manok. And of course, ang paborito nako, giluto sa akong asawa, init-init nga ampalaya. Tama ta. Basta buntag, kailangan uga.
Walang away.
Tuyo, no? Wala tayong sabaw. Hindi broma el sabor. Basta ampalaya, dapat hindi masyadong luto. Para lutong, oh, lutong talaga, oh. Narinig niyo ba?
Sira ulo ka.
Ibig sabihin niyan, Hindi siya masyadong luto.
Gago!
Pag luto na masyado, malata. Yan. Napakasarap ang ampalaya sa umaga. Yan. Angka, almorsal ta. Oh, alas 7 kalo, alas 8 ya. Oh, gausok-usok pa oh, mga kapaparts.
Sira ulo ka.
Gago!
Prito manok. Nakapalit og sardinas. Manok lang sa ta. Pagka-swagger, oh. <laughs>